Dagdag pa rito, tinalakay din ng dalawang komite ang privilege speech ni Member of the Parliament Sittie Fahanie Uy-Oyod hinggil sa isyu ng paulit-ulit na pagbaha sa mga probinsya ng Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Special Geographic Area. Ayon sa CENRE at CPW, nakatakda silang magmungkahi ng ilang resolusyon at makikipagpulong sa mga kinatawan mula sa mga local government units ng apektadong lugar upang masusing talakayin ang issue.
Kaya yun yung nakita ng committee na short-term solution na magkaroon tayo ng massive dredging sa mga area na yan. And pangalawa is paano ma-review yung master plan ng Mindanao River Basin. Kasi unang-una, isa yan sa pinaka-importante na committee or agency na paano niya mapangalagaan or ma-resolve yung mga flooding na nangyari sa ating area. And in fact, yung si kasama natin kanina, si MP Muhammad Kelly Antao, meron siyang resolution, yung sa resolution na PR 689, na yan yung gusto niya mangyari.